Pinalabas ng gusali ng mataas na kapulungan ng Kongreso ang mga empleyado at mga opisyal maging ang mga media matapos na makaranas ng pagkaramdam ng lindol. Agad na inanunsyo na lumabas ang mga tao sa loob ng G S I S building sa lungsod ng Pasay kung saan kabilang dito ang tanggapan ng Senado. Pasado ala-una singko ng hapon nang maramdaman ng mga kawani ng Senado ang lindol habang ginaganap ang pagdinig sa makapangyarihang Commission on Appointment na kung saan isinalang sina Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum at Department of Energy Secretary Raphael Lotilla sa kanilang ad interim appointment. Makaraan ng kulang-kulang isang oras matapos na i-check ng Engineering Department ang status ng gusali at matiyak na ligtas na nga ang mga kawani at opisyal, agad silang pinabalik sa kanilang mga tanggapan. Nakapanayam naman ng mga mamahayag si D O S T Solidum at nagbigay nga ng impormasyon ukol sa naganap na lindol.
Camarines sa may Tinaga Island. Tinaga Island, no? Sa may Vinzons, Camarines Norte, sa dagat po yan. At ang pinakamataas na intensity ay intensity five sa Mercedes, Jose Panganiban, Camarines Norte. Dito sa Metro Manila, intensity two ang na-report sa Quezon City. Dito sa Manila, dito sa Senate, mga intensity three. Although siyempre yung mas mataas na floor, eh, mas uh, malakas ng konti. Pero dahil may protocol po ang Senate, ay nirecommend ng uh, Senate na bumaba muna para ma-inspect yung mga floors kung merong epekto. I don't think there will be a damage on uh, intensities five or lower, but it, there's a protocol.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.